Madre mia. Wow. Fog. So guys, dyan tayo mamaya matutulog. Ganda talaga dito guys. Fog. So yung makikita guys, dyan yung Treasure Mountain kung pamilyar kayo dito. Treasure Mountain. So yun guys, mga idol, dito tayo sa Tanay. Kain na, kain na. Mga idol, oh, tumubo na yung aking mga mais. Aking mga mais, mga idol. Alright. Ah, sige, sige. Kaon na, kaon, kaon. Ito na yung mga dumagat. Kakain na yung mga dumagat. <laughs> Mga dumagat.
Wait lang, ako din, ako din.
Oh, ito na, kuha ka na. Yan oh, mga dumagat oh.
Isama mo sa video yung mga pamangkin mong ano.
Pala to, malalim pala to.
Anong ulam? Anong ulam?
Guys.
Camera shy.
Anong ulam?
Guys, kain tayo guys.
Kain po, guys.
Lami, kain ni guys.
Okay kayo.
Ah.
Sarap eh.
Unang subo para sa late na tanghalian.
Yes, kain.
<laughs>
Ano yan? Parang hapunan.
Unang subo para sa unang umagahan. <laughs>
Paiba-iba.
Umagahan ko pa lang daw.
Gano'n pa lang yan?
Oh, wala na.
Wala nang kutsara.
Yun lang, mamaya pa yun.
Ay, sorry ah.
Lucky.
Baka magtanong sila anong ulam. Dali, sabihin mo.
Wala nang kutsara.
Meron kami guys, ano? Meron kaming pangmalakasang ano?
Pang malakasan ba?
Pangmalakasang sausawan.
Meron kami adobo pero kaya pa. Ang dali, mayroon din kami.
Okay, kakain muna ako.